Kumusta? Alam mo, sa araw-araw parang hindi nauubusan ng pressure, no?
Oo nga eh.
Mula sa trabaho, pamilya, hanggang sa um, mga personal nating pinaninindigan. Medyo mabigat minsan, di ba?
Talaga, ramdam yan.
Ngayon, ah, pag-uusapan natin to ng mas malaliman. May hawak tayong koleksyon ng mga sulatin, mga material, na tinitignan itong idea ng pagtayo ng matatag sa gitna ng pressure.
Hmm, interesting topic.
Oo. At ang lapit dito, partikular na mula sa Kristiyano at ah, biblical na pananaw. So isipin mo to na parang pinagsama-samang aral. May galing sa libro, may teolohiya, tapos may mga ano, practical na gabay din.
Ah, so halo-halo siya, hindi lang puro theory.
Exactly, hindi lang teorya. May mga kwento, halimbawa, tapos grabe, may mga checklist pa nga eh.
Wow, checklist talaga? Okay.
So ano ba yung ah, misyon natin dito? Gusto nating mahimay ito para sa iyo na nakikinig, ilabas yung mga pinakaimportanteng ideya.
Okay.
Like bakit ba may pressure, anong epekto nito sa atin, sa community natin. Tapos, siguro yung pinakaimportante, paano tayo makakapaghanda? Paano tayo tatayo ng matatag?
Hindi lang basta sariling lakas, no?
Oo, hindi lang sariling galing, kundi dahil may mas malalim na pundasyon at suporta. Okay, simulan na nating himayin to. Unang-una, ito agad yung tumatak sa akin sa mga sources. Huwag ka raw magugulat kapag may pressure, may pagsubok, o kahit may tumututol sa'yo.
Ah, parang expected na dapat.
Oo, parang ganon. Hindi raw ito sign na mali ka o naliligaw ka. Actually, sabi pa nga, ito'y inaasahan. Lalo na kung may mga importante kang pinaninindigan.
Hmm, makes sense.
May isang linya doon, sabi, baka raw yung pressure pa nga ang pinakamalinaw na ebidensya na ang iyong itinatayo ay may tunay na kabuluhan. Grabe, no?
Oo, medyo counterintuitive yun pero malalim. Tama yung obserbasyon mo. Kasi ang pananaw dito, hindi lang siya pagsubok na ano, kailangan lang malampasan.
Ah, okay. So ano siya?
Tinitignan siya bilang um, pagkakataon. Isang arena, kumbaga, kung saan nahuhubog, napapatibay yung pagkatao natin, yung character, yung mga pinaninindigan natin.
Ah, parang training ground.
Parang ganun nga. At alam mo, binabalikan nila yung mga halimbawa ng mga sinaunang leader sa simbahan. Sina Peter, si Paul.
Oo, nabanggit nga sila.
Para sa kanila raw kasi, yung hirap, yung pagtutol, hindi yun something na, ah, ikinagulat nila. Hindi hadlang.
Ah, hindi nila tinuring na problema.
Hindi. Parang normal na bahagi na talaga ng paglalakbay, lalo na kung leader ka. Nasa mapa na raw, hindi detour.
Nasa mapa na. Wow.
Oo. Itinuring pa nga nila ang paraan para masubok, mapatunayan, at mapalalim yung pananampalataya nila.
Mhm.
Yung tiwala sa Diyos. Parang quality control, ganun.
Quality control para sa tibay ng puso. Okay, okay. Pero syempre, may pressure. So natural, may kasamang takot, di ba?
Ay, oo naman. Natural na reaction yan.
At dito, grabe yung babala sa mga material. Ang takot daw, parang kalawang.
Kalawang, magandang analogy yan.
Oo, hindi mo rin mapapansin agad, pero dahan-dahan niyang sinisira yung mga importante. Tiwala, pagkakaisa, katatagan.
Hmm, nakakatakot pag inisip mo.
Talaga. May mga specific pangaraw na paraan kung paano to gumagalaw eh. Una, silencing. Pagpapatahimik.
Ah, yung hindi ka na magsasalita?
O, kasi <laughs> sa reaksyon. Pangalawa, suspicion. Pagdududa. Nagiging mapaghinala ka na.
Sa motibo ng iba, ganyan.
Oo. Tapos pangatlo, isolation. Pagbukod. Lumalayo ka.
Ouch! So parang kinakain ka ng sistema ng takot.
Ganun na nga. Pag yan daw ang namayani, parang nabubulok na mula sa loob.
At yung kalawang analogy, ang ganda kasi pinapakita na hindi siya biglaan, no? Unti-unti.
Oo, hindi isang bagsak.
At binibigyang diin nga na ang takot, hindi siya simpleng emosyon. Sabi sa sources, isa raw itong spiritual pressure.
Spiritual pressure, paano yun?
May kakayahan daw itong baguhin kung sino tayo. Yung identidad natin.
Grabe. Pati identidad.
Oo, pati yung pagsamba natin, yung tapang ng testimonya natin, pati yung integridad ng komunidad, lahat apektado.
Wow.
Kapag takot na ang nagda-drive, dito raw madalas nagsisimula yung kompromiso.
Ah, nagiging flexible ka na sa mga dating hindi pwede.
Parang ganon, mas madali ng isantabi yung tama para lang, alam mo na, iwas gulo o para sa ilusyon ng peace.
Para safe. Pero hindi pala talaga safe.
Hindi, kasi dito na raw papasok yung konsepto ng moral drift.
Moral drift? Ano yun?
Yun yung dahan-dahan halos hindi mo namamalayan na lumalayo ka na sa mga core values mo, sa mga pundasyon mo.
Ah, nagiging negotiable yung dating non-negotiable.
Oo, pero hindi dahil sa wisdom, kundi dahil sa takot. Mas madulas daw ang daan pababa kapag takot ang nagtutulak.
Nako, nakakatakot na yan. Okay, so kung ganyan pala katindi ang epekto ng takot, paano, paano tayo makakatayo ng matatag? Kasi sabi nga, hindi lang to basta personality.
Tama.
Hindi sapat yung natural na tapang lang.
Kailangan daw ng matibay na pundasyon. Ano ba tong pundasyon na to? Saan galing?
Ito na, ito yung pinakapusong mensahe. Eh, may tatlong haligi ng theological na pundasyon na laging binabanggit.
Hmm. Okay. Ano yung una?
Una, ang sovereignty ng Diyos.
Sovereignty ng Diyos. Yung siya ang may kontrol.
Oo, yung malalim na tiwala na kahit anong gulo, kahit anong sakit, siya pa rin ang may hawak. May mas mataas siyang layunin kahit hindi natin gets agad.
Parang anchor nga, kahit umuuga, may kapit sa ilalim. Okay, pangalawa.
Pangalawa, union with Christ. Pakikipag-isa kay Kristo.
Union with Christ. So, yung lakas natin, hindi galing sa sarili,
Exactly. Hindi primarily galing sa sarili, bunga raw ito ng ating espiritual na connection sa Kanya. Dahil nasa Kanya tayo, nakikishare tayo sa lakas niya, sa tagumpay niya.
pati sa pagtitiis niya.
Oo, pati doon. Ang lakas natin derived, hango sa Kanya. Parang sanga na nakakabit sa puno.
Okay, gets ko. Parang yun yung source ng sustansya.
Tama. Tapos yung pangatlo, sanctification by the Spirit, pagpapabanal ng Espiritu Santo.
Alin pangatlo? Ah, so siya yung tumutulong sa ating magbago, maging matatag.
Oo, siya raw yung active na kumikilos para hubugin yung karakter natin. Siya yung nagbibigay ng lakas para magtiis, magbunga ng pag-ibig, kapayapaan, pagtitiis.
Yung mga fruit of the Spirit.
Yun nga. Kaya yung katatagan dito, hindi siya self-made stoicism. Alam mo yun, yung pilit lang na matigas?
O yung parang bato lang, walang pakiramdam.
Hindi ganon. Ito ay grace-enabled steadfastness. Katatagang galing sa biyaya at kapangyarihan ng Diyos. Hindi tayo nag-iisa.
Grabe, ang lalim nun. Pero ang ganda rin kasi hindi lang puro teolohiya, di ba? Ang practical din ng mga payo.
Sobra! Kailangan din yun.
May analogy doon na gustong-gusto ko, yung sa puno. Para raw maging matatag, kailangan ng tatlong parts. Una, yung roots, ugat.
Ah, oo. Ano raw yun?
Ito yung mga spiritual disciplines. Yung mga hindi nakikita pero nagpapatibay. Panalangin, pag-aaral ng salita, sabat.
Ah, yung pundasyon talaga sa ilalim.
Oo, mas malalim ang ugat, mas matibay ang kapit, di ba?
Makes sense. Ano yung kasunod ng ugat?
Kasunod, yung trunk, yung katawan ng puno.
Okay, ano naman yun?
Ito raw yung nabuong karakter natin at yung tamang doktrina, yung mga pinaniwalaan natin.
Ah, so hindi lang basta may ginagawa kang spiritual.
Oo, dapat nahuhubog din yung pagkatao mo, katapatan, integridad, at malinaw sa'yo yung pinaniwalaan mo.
Ito raw yung nagbibigay ng structure.
Okay, ugat, katawan. Ano yung pangatlo?
Pangatlo, yung branches, mga sanga.
Sanga. Ito na yung nakikita.
Oo, ito raw yung testimonya natin at paglilingkod sa iba. Yung bunga. Pero hindi pwedeng puro sanga lang na walang ugat at katawan. Ang paghahanda raw ay wisdom, hindi takot.
Oo, mahalaga yung distinction na yan. Hindi siya paranoia. Karunungan yan. Pagiging responsable.
Tapos may example sila, yung Faith Emergency Plan.
Ah, yun. Nakuha ko rin yan. Napaka-practical.
Parang first aid kit nga para sa kaluluwa, no? Ano nga ba laman nun ulit?
Simple lang pero ang laking tulong. Bale, listahan lang siya na ihahanda mo bago pa yung krisis.
Okay. Ano ililista ko?
Una, mga pangalan at numero ng siguro tatlo o apat na taong pinagkakatiwalaan mo talaga. Yung matatawagan mo agad for prayer, advice.
Ah, yung support system mo.
Hmm. Pangalawa, mga piling memory verses. Mga talata na panghahawakan mo talaga pag mahirap na. Pampaalala ng katotohanan.
Mga anchor verses. Okay.
At pangatlo, kahit mga simpleng script or ready-made statements, mga isang linya o dalawa na masasabi mo pag naipit ka.
Para hindi mataranta.
Oo, para may mahugot kang malinaw at mahinahong sagot, imbes na makapagsabi ka ng pagsisisihan mo. Simple pero malaking bagay yan pag nandyan na yung pressure.
Alam mo, may isang part doon na medyo, medyo mahirap i-digest eh. Yung tungkol sa suffering, sa paghihirap.
Ah, oo. Yung Philippians one point two nine ba yun?
Oo, yun nga. Na parang ipinagkaloob, hindi lang maniwala, kundi pati magtiis para sa kanya. Parang regalo daw ang pagtitiis. Paano yun?
Totoo. Napakakomplikado niyan. At maingat din naman yung pagtalakay sa sources. Ang punto kasi, hindi para i-celebrate yung sakit mismo.
Ano yung pinaka-point?
Walang may gusto nun, di ba? Pero sa pananaw ng Kristiyano, yung paghihirap, lalo na yung dahil sa paninindigan mo, ay pwedeng magkaroon ng mas malalim na meaning.
Mhm.
Tatlong bagay, pwedeng participation kay Kristo.
Pakikiisa sa kanya.
Pwedeng refining fire, pagpapadalisay ng karakter.
Parang ginto sa apoy.
At pangatlo, pwedeng maging witness o testimonya. Yung paraan ng pagharap mo, nagiging patotoo.
Okay. Pero delikado rin yan, no? Baka kasi...
Baka ma-justify yung abuso o maromantisa yung sakit.
Hmm. Oo, yun nga. Paano yun iiwasan?
Napakahalaga niyan, kaya sobrang diin sa sources. Una, wag na wag iroromantisa.
Hindi contest ng paghihirap to.
Okay, malinaw yon.
Pangalawa, hindi ito justification para sa abuso. Ever. Iba yung suffering dahil sa pagsunod, iba yung dahil sa kasalanan ng iba na dapat itama.
Dapat labanan yon, hindi tiisin lang.
Tama. At pangatlo, napakahalaga ng pastoral care, mental health support, community care. Hindi pwedeng baliwalain yung tunay na sakit at trauma. Kailangan ng konkretong pag-aalaga.
So, balance. May teolohiya pero may practical care din.
Eksakto. Balance ang kailangan.
At nabanggit mo na rin yung community, isa pa yung sobrang linaw na tema eh. Hindi to solo flight.
Hindi talaga. Paulit-ulit yan.
So, paano naman nagiging matatag ang isang grupo, hindi lang yung individual? Anong itsura ng matatag na komunidad sa gitna ng pressure?
Dito papasok yung concept ng lifelines, mga support networks.
Lifelines. Ah, para mga maliliit na grupo?
Oo, mga apat hanggang anim na tao lang siguro. Mga taong talagang pinagkakatiwalaan mo at committed sa isa't isa.
Anong ginagawa nila?
Tatlong bagay. Una, regular at seryosong panalangin for each other. Pangalawa, accountability.
Ah, yung nagre-remind sa isa't isa.
Tulong.
Hindi lang spiritual.
Hindi lang, pati pag-abot ng pagkain, tulong sa childcare, financial help kung kaya, yung ramdam mong hindi ka nag-iisa.
Ang ganda nun, yung lalim ng ugnayan sa maliliit na grupo.
Yun ang nagpapatibay sa buong community.
Para naman sa mga leader, anong payo?
Mahalaga raw yung transparency, hindi yung pagiging perpekto, kundi yung pagiging bukas sa tamang paraan.
Tungkol sa sariling struggles din.
Oo, at sa mga desisyon para sa grupo. Tapos, yung crisis rehearsals.
Parang fire drill nga.
Oo, pero para sa mga ethical dilemmas, public attacks, mga ganon, pinaghahandaan bago pa mangyari.
Proactive, hindi reactive.
Tama. At syempre, laging priority yung pangangalaga sa mga pinaka-vulnerable. May mga crisis response checklist pa nga para sa mga leader. Para may plano.
Nakita ko rin yung spiritual drills na suggestion. Parang role-playing para sa mga miyembro.
Oo, yun nga. Para mahasa sila. Halimbawa, paano sasagot pag may kumestyon sa'yo sa social media o sa trabaho?
Para hindi mablangko pag nangyari na.
Collapsing often comes down to preparation, not just passion.
Hindi sapat yung passion lang, kailangan ng paghahanda.
Oo, parang atleta nga, nag-e-ensayo bago ang laro. Ganon din daw sa spiritual life. Nagkakaroon ng muscle memory.
Muscle memory sa pagharap sa hamon. Okay.
Tinutulungan kang mag-isip at mag-practice bago pa dumating yung krisis. Bawas gulat, bawas panic, mas may kumpiyansa.
So grabe, ang dami nating na-unpack um, para sa'yo na nakikinig. Mabilis na recap lang.
Sige.
Una, pressure at pagsubok, normal yan, may layunin. Pangalawa, Takot, parang kalawang yan pero may panlaban, matibay na pundasyon.
Na galing sa pananampalataya, disiplinas at paghahanda.
Tama. Pangatlo, suffering, mahirap pero pwedeng maging daan sa paglago at testimonya, basta may tamang perspektibo at suporta.
At hindi niroromantisa.
At pang-apat, hindi ka nag-iisa. Critical ang community, lifelines at handang leadership.
Sama-sama dapat.
Kaya para sa'yo, na laging naghahanap ng kaalaman, gustong maging mas matatag, ano kaya dito yung pinaka um, tumagos sa'yo ngayon?
May isa bang idea?
O isang idea, isang practical step, o isang theological insight na parang, uy, para sa akin to. Saan mo ba nararamdaman yung pressure ngayon? Sa trabaho, pamilya, convictions mo?
At base dito sa napag-usapan?
May bago ka bang nakikitang paraan para harapin yan? Hindi bilang katapusan, kundi bilang, ano, isang kabanata ng paglago mo.
At iiwan namin sa iyo itong huling tanong, galing din sa mga material, para sa pagninilay mo. What if the very pressure you fear most is the crucible that forges your greatest strength?
Hmm, malalim yun.
Paano kung yung mismong pressure na kinatatakutan mo, yun pala yung gagamitin na parang pandayan?
Yung mainit na proseso.
Para mahubog yung pinakamatibay mong katangian, pinakamalalim na pananampalataya, pinakatunay mong pagkakatao.
Wow!
Kung ganun pala ang potential nito, handa ka bang harapin yung pressure? Hindi na bilang kaaway.
Kundi bilang pagkakataon?
Oo, pagkakataon para lumago, tumibay, at marahil mas makilala mo pa siya at ang sarili mo sa paraang di mo pa nararanasan noon.
Hanggang sa susunod nating pagtalakay at pagsisid sa kaalaman.